Alam mo ba na bawat sahod na natatanggap mo ay may potensyal na magpapabago ng buhay mo? Kung marunong mo lang itong hawakan ng tama. Marami ang nagsasabi na kulang ang sweldo nila, pero ang totoo, kulang lang sa strategy. Kung matututunan mong kontrolin ang pera mo, hindi ito basta mawawala at mapapalago mo pa ito. Merong walong dapat gawin sa iyong sahod para dumami ang pera mo. Payday routine. Tandaan, hindi kailangan malaki ang kita para umasenso. Kailangan lang may plano. Ready ka na ba magsimula? Una, maglaan ka agad ng pera para sa emergency fund sa tuwing may natatanggap kang sahod. Mahalaga ito para maging handa ka sa mga biglaang pangyayari tulad ng pagkakasakit, aksidente, pagkawala ng trabaho, o anumang sitwasyong may agarang gastos. Maraming tao ang nababaon sa utang hindi dahil maluho sila, kundi dahil hindi sila handa sa emergencies. Kaya bago ka gumastos sa gusto mo, unahin mo muna ang safety net mo. Kahit maliit lang, tulad ng limampung piso o isang daang piso per payday, basta consistent, lalaki rin ito. Tandaan, ang tunay na peace of mind ay nanggagaling sa pagiging financially prepared. Simulan mo habang may chance ka. Pangalawa, mag-invest sa sarili mo dahil ikaw ang pinakamahalagang asset mo. Sa bawat bagong skill na natututunan mo, mas nagiging valuable ka sa trabaho o negosyo. Mag-enroll sa online courses, manood ng educational videos, magbasa ng mga libro tungkol sa personal growth, business o skills na magagamit mo sa career. Maaari ka ring sumali sa workshops o training na magbibigay sa'yo ng upgrade sa kaalaman. Hindi ito gastos. Investment ito na babalik sa'yo sa anyo ng mas mataas na income, mas magandang opportunities, at mas mataas na confidence. The more you grow, the more you earn. Simulan mo ngayon, kahit pakonti-konti. Pangatlo, mag-ipon para sa mga personal goals mo dahil walang pangarap na napupunta sa realidad ng walang plano at disiplina. Kung pangarap mo magkaroon ng sariling bahay, sasakyan o magsimula ng negosyo, mas mabuti na simulan mo ng maaga kahit maliit lang muna. Hindi mahalaga kung gaano kabagal ang mahalaga, consistent ka. Gumawa ng clear goals at timeline para mas motivated ka. Pwede kang mag-open ng separate savings account para dito para hindi mo nagagalaw. Tandaan, walang imposible sa taong may malinaw na direksyon at solid na ipon strategy. Konting sakripisyo ngayon, malaking resulta sa future. Simulan mo na.
Pang-apat, ayusin ang utang bago pa ito lumaki at maging pabigat sa finances mo. Kung may existing loans, credit card balance o utang sa kakilala, unti-unti mo itong bayaran hanggang matapos. Hindi ka makakausad financially kung nakakadena ka pa rin sa utang. Gumawa ng payment plan, unahin ang may pinakamataas na interest tulad ng credit card para mabawasan ang nababawing pera sa'yo buwan-buwan. Iwasan din ang dagdag utang habang nagbabayad ka pa ng mga una. Masarap sa pakiramdam ang may peace of mind at control sa pera. Tandaan, freedom starts when debt ends. Kaya simulan mo nang ayusin ngayon. Panglima, mag-invest habang maaga pa dahil mas malaki ang potensyal na lumago ang pera mo over time. Hindi kailangan ng malaking kapital para makapagsimula, kahit maliit na halaga tulad ng limang daang piso o isang libong piso per month ay sapat na. Pwede kang magsimula sa stocks, mutual funds, bonds, or even digital investments tulad ng REITs o beginner-friendly investment apps. Ang sikreto sa investing ay consistency at long-term mindset. Hindi ito get rich quick, kundi grow rich slowly but surely. Mas maaga kang magsimula, mas malaki ang returns mo sa future dahil sa power of compounding. Invest now, thank yourself later. Pang-anim, magbigay kung may kakayahan dahil hindi nababawasan ang blessings ng taong marunong tumulong. Ang pagdodonate sa charity, pagsuporta sa community projects, o simpleng pagtulong sa isang taong nangangailangan ay malaking bagay. Hindi kailangan malaki, basta nanggaling sa puso. Maaari itong financial help, pagkain, damit, o kahit oras at effort mo. Ang pagiging mapagbigay ay hindi lang nakakatulong sa iba, kundi nagbibigay din ng fulfillment at purpose sa buhay. Tandaan, ang pera ay tool para gumawa ng kabutihan. Kapag ikaw ay nagbibigay, mas marami ring biyayang bumabalik sa'yo. Gumawa ng impact kahit maliit na kindness compounds. Pampito, maglaan ka rin ng budget para sa sarili mo dahil mahalaga ang mental health at personal happiness. Hindi puro trabaho at ipon. Kailangan balanse ang buhay.
Bigyan mo ng allowance ang sarili mo para sa hobbies mo tulad ng pag-travel, pagkain sa labas, gaming, sports, pag-aaral ng bagong skill, o simpleng self-care days. Hindi ito pagiging maluho. Ito ay paraan para manatiling motivated at inspired sa buhay. Kapag marunong kang mag-reward sa sarili mo sa tamang paraan, mas nagiging productive ka at mas gumagaan ang pakiramdam. Tandaan, hindi selfish ang maglaan para sa sarili. Self-respect yan. Kailangan mo rin alagaan ang mental health at personal happiness mo. Ang mahalaga, hindi nasisira ang budget mo habang nag-e-enjoy ka. Tandaan, self-care is not a waste. Investment ito sa sarili mong buhay at motivation. At panghuli, magplano ng travel o bagong experiences. Dahil hindi lang pera ang sukatan ng magandang buhay, kailangan din natin ng meaningful memories. Ang pagpunta sa bagong lugar, pag-try ng bagong hobby, pag-attend ng events, o kahit simpleng road trip with family and friends ay nagbibigay ng saya at personal growth. Natututo ka sa ibang kultura, nakakatuklas ng bagong ideas, at nababawasan ang stress. Hindi kailangang mahal, pwedeng budget-friendly, basta well-planned. Ang experiences ang hindi nananakaw at hindi kumukupas. Habang bata ka pa at may energy ka pa, sulitin mo ang buhay. Spend on memories, not just material things. Priceless yan. Simulan mo na to sa next mong sahod. Konting disiplina ngayon, malaking resulta bukas. Huwag kakalimutang i-like ang video, i-share sa mga tropa mo para ma-inspire din kla at higit sa lahat, huwag kakalimutang mag-subscribe para masaya. Hanggang sa muli, peace!